Ayun po, ito po yung ating mga kalakal po ngayon. Oh. Ari po, yung kangkong. Oh. Ba, may green po ari. Sama-sama po tayo, diretso deliver na po ari. Bali ngayon po na may harvest po tayo ng patola. Medyo madalang na nga lang po at gawa ng nadaanan nga po tayo ng bagyo ay. Oh. Yun pa po. Hindi na po kadamihan ang ating patola. Tira-tira na lang po ay. Oh. Yan na po yung ating mga harvest na patola. Harvest po naman tayo ay ng papaya. Yan po mga sama-samahin natin. Dito tayo sa papaya. Mabibinta po lahat yan, ano? Kahit po tayo walang pa-order nito. Ito po pag hindi kadamihan, mabilis mabenta. Hindi man mabilis, kumbaga di pang konsumo natin yung iba. Yan o.
Yo. Ayun po, ito po yung ating mga kalakal po ngayon. Oh. Ari po, yung kangkong. Oh. Ba, may green po ari. Sama-sama po tayo, diretso deliver na po ari. Oh. Makunat. Tapos ari pong patola. Patola. Baka ari reject na po ay ating pang-ulamin na yung ganito. Minsan nga ho ay kung alin pa yung reject ay siya po yung ating pang-ulam o totoong buhay po yun. At gawa po ng sayang naman eh, hindi rin mabibinta. Ari pong sitaw. Ah, quality. Ilang klase lang po ari.
Papaya. Ilang kilo lang po ari? Baka ari 2 kilo lang. Bili po ito lahat. Oh. Mabibili lahat. Samahan niyo po ako at ari ating ma-deliver po. Abay, inaaramuhan ko po ari. Hindi po, kumbaga, yung po namang ibang mas maramihan, ay di talagang mga 500 kilo. Ay tayo po ay kahit pa dalawa-dalawang kilo, rekta tayo sa palengke, ayos din po. Palengke or dyan ho sa talipapa. Yan sa mga tindahan po ba sa bayan. Ayun po, sama-sama po tayo. Tapos dito naman natin para hindi siya mayanig. Oh. Makapera ho tayo ng 200 ah. Oh. 200, mahinang-mahina na po naman yun sa 200 siguro. Gawa ng aring anim na tali sisinta na agad ay sa talbos pala ang. Yun, tara po. Bale na po yung ating gulay, diretso deliver na po tayo. Kaya sama-sama po tayo. <clears throat> Maigi rin po yan, makahagip tayo dyan ng 150 o 200. Yeah. Talagang hindi na alam, kumbaga hindi na natin ano kung saan kakamutin. Ay, yun naman. Oh. Na anong ganda po kaya ng panahon. Ang daming pagkakataon natin para yung ibang dapat gagawin po.
Na isda. Otoy! Mamaya pa ito ako maghahatid pa na rin.
Sana, tara na.
<laughs> Kuya Babe! Pagka boss, pili. Kung anong gusto mo diyan. May patula. May talbos ng ano. May kamote dyan papaya kung gusto mo. Kumpleto pa po.
Ah, sandali lang,
Alam ko kami
Oo.
sa kanya binili na eh.
ilang kilo yan talong mo?
Ikaw ba nakausap kanina?
Hindi po talong. Patula rin.
Ay, marami pa kami patula.
Ana, meron din sitaw.
Ay, marami din yung patula pa.
Ay, pumili ka po. May kamote dun sa ilalim.
Kamoteng.
Yung panlaga.
Nasaan?
Eh, tiga kaunti lang po naman yan.
Magkano ang kilo na rin? Ay, kayo na mag-usap. Sasabihin ko na nag-iwan ka kamote.
Ari din po, hala. Kung gusto mo po ay tatlo.
Ilang kilo? Ay, kukunin ko na lang.
Oh. Wala ka na po bang gusto din eh?
Ay, wala na. Ay, meron pa din. Nakabili na ng sitaw kanina. Ay, papaya meron pa.
Aho, ayos lang po.
O sige, pag ano, ari bang isa?
Kangkong.
Ano?
Pambinching ko muna lang yan, madam. Oh, bahala ka na po pati.
Tatlo kayo.
Yan naman sumabit ay huli. <laughs> Ah, sumabit, huli. Ah, oo, kuya. Abay, andar. Tayo paahon pa. Yalan. Ah, tambak ng gulay sa kabila. Ubus yan. Hanggang palengke ay. Madam, gulay. May sitaw, may patula. Ano ba ang gusto mo din eh? May sitaw po. Yo. Patula. Ay, wala po. Nilahat ko na yung aking okra. Talbos na pula. Gusto mo? Marami ka namang kangkong ay. Papaya. Meron pa. Ay, madami pa ano. Pili po din eh ng ano.
Ilan ba to?
Hindi ko po ba ano.
1.2.
Oh.
Nagdadala sa akin dito yung matanda ay 80 ay.
Ayaw, kung yun ang lakad ay. Ari po ba magakukursinadahan mo?
Ano yan? Talbos?
Talbos na pula at saka kangkong, 10-10.
Magkano? Ay, ang dami kong kangkong. Yung talbos na lang.
Oo. Ari po bang patula?
Di po ba to?
Hindi, bago po yan.
Magkano, are?
Ari ay tatlo. Dini na lang po baring talbos, dini na lang sa taas. Patay ka. Bibili po tayo ng pataba. Ay, mga 3 kilo.
Pabili nga ho urea. Yung malalaki. Kuya Arnold, anong iyong dadalhin?
Ha?
Anong iyong sa baboy ba?
Hindi.
Sa manok?
Sa manok. Yung aking mga
Ah. Palahi.
pinagkakalibangan.
<laughs> Ayos yan. Ano to? Saglit lang. Ano bang bibili mo to? Pakain ng ano? Pampusa. Pampusa daw po. <laughs> Yan ba ito? Sigurado ko na dyan. <laughs> Ha? Ay, hindi ko biro alam mo ito. Ako nabili din lang. Antay magandang lalaking aray. Saglit lang ito. Huwag kaalis at na magtitinda. Oo, hala ito.
Ang ano yun?
Camera po.
Ha?
<laughs> Ayos na po. Salamat po.
65 mo, 65.
Ayos sa tropa yung akin. Bali tayo po bumili ng pataba at saka palyat. Ang palyat ko pala ay puti ano. Ang binigay mo, biyahe na. Diretso na.
Isang kilo nito, bossing.
Camera o...
Camera po.
Camera.
Ya, kumaway ka po. Halat na kay makita.
Oo.
Akala ko ito na yung CCTV.
Ay, 16? Magkano ang ano? Magkano ang
Branyo. 30. Oo, 25, ganun.
Lalahok ko na. Kalahati.
Ayos na ho, ari. Tayo bumili na nung mas kailangan natin. Eh. Tayo po yung nakabili na. Aba, talaga si Uti din na padumaanan. Tayo po yung nakabili na ng palyat at saka yung mga gamit po natin dun, no? Tayo po yung diretso lusong na uli. Buhay ko, ikaw lang ang mamahalin. Bulaga. Tuloy lusong na po tayo sa bukid. Ayan po, salamat po sa inyong pagsama. Ano po. Naubos na po yung ating paninda.